Maliban po doon sa lumalabas na plano ng ah, higher house or House of Representatives para ma-impeach ka, ma'am, ano po masasabi niyo doon?
Ah, well, they can always try na mag-impeachment. They can always, ano, gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para i-impeach ang ah, Vice President. Kung yan ba naman ang gusto nila, magwaldas na naman ng waldas ng pera at ah, pagtakpan ng pagtakpan ang kakulangan at pagsisinungaling ng administrasyon para lang hindi mapansin ng mga tao na maraming mga pangako ang napako ay ah, babanatan at babanatan nila ako. And then they can try. And then let's see, 'di ba? If I get impeached, then that is my end.